Luluto kami ng laing. Ito ang lulutuin namin, laing. Pinatuyo na yung dahon ng gabi.
Lalagay na yung
Lagay mo na yung mga rekado. Sibuyas, bawang, luya. 1 minute lang naman mahigit yung video ko. Hindi ko man tinatagalin. Kasi nag-ano yung memory. Pangit yung cellphone ko. Dapat mapalitan na ito ng kape. <laughs> Para pag nag-reels ako kahit isang oras mahigit. Minuto lang ito eh. Hindi ko natatagal kasi nagpo-full memory pag tinagalan mo yung video. Napupuno agad. Yun pala yung sahog niya. Baboy! Baboy, baboy. Sahog na baboy. 1 minute na. Tama na, huwag mo nang mapuno yung memory.
Ito lang.
Para maabutan pa yung binibidyo yung paglunod ng katnga. Gabi.
Matagal pa yun. <laughs> Hindi na abutin yan.
Mamaya. Mamaya pa nga, oh, 1 minute and 15 seconds na.
Pwede mo nang putulin yan.
Kaya nga. Pakita ko lang kunyari mamaya. Ilulunod na to.
Mm.
Ayan, mamaya. Ilulunod na to. Gabi. Maganda kasi makita mo talaga na yari na yung produkto eh.
Mm.
Mayroon lang sa ano dyan.
Pwede mo natin i-edit yan eh. Pwede mo i-edit. Pwede.
Tingnan ko nga kung hanggang kailan, hanggang saan yung kaya niya ng memory hanggang sa maglunod mo yung gabi. Kung kakaya niya pa. Kaya pa yata. Kahit 3 minutes.
Matagal yun. Aantayin mo ito magkulo eh.
Ay, ano mo pa pala yung gata.
Hindi na yun abot. Okay lang.
Kainis na yung cellphone na to. Ang baba ng memory kasi. Nag-ano pa ako ng YouTube. Dalawa na nga siya eh. Doble na eh. Nag-YouTube din ako. Tapos ito, Reels din. Ayan. Ay, di mo niliitan, boy.
Okay lang.
Dapat pala niliitan mo yung karne. Ah, okay na yan. Ninipis din naman yan.
Mm.
Magkano na yung ganyang karami?
90.
90?
Mm. Mahal.
Na, 3 minutes na. Hindi pa rin nagpo-full memory. O kahit paglunod mo ng gata, maabutan niya pag video, okay lang yan. Pwede na yan.
May nanonood din kahit yung pagluto-lutong ginagawa.
Unahin natin yung malabnaw.
Malabnaw muna, unahin mo. Mamaya na ang kakanggata. Ayan, nilunod na yung gata. Parang may halong tubig na yan, boy.
Hindi, tama lang. Tama lang.
Parang may halong tubig, no? Ah, baka yung sabaw niya siguro hinalo dyan.
Mahal mo naman talaga. Sabaw.
Sabaw yata niya hinalo dyan. Minsan hinalo, si Mamang hinalo yung sabaw ng niyog ah, pag naggagata.
Tama lang to.
Hinalo niya yun.
Kasi madami yun ah.
Sige na, may baboy naman eh. Hihigupin din yan.
Sakto lang yun.
Higupin din yan.
Nakinit-kinit mo na yan. Nakinit na.
Oo, mana? Mana na.
Tapos na yan eh. Lilitan mo pa ng gusto yan, ma.
Tama na yan, tama na yan.
Tama na yan. Huwag mo nang lilitan ng gusto.
Hugasan mo muna, hugasan.
Hindi na. <laughs>
Hindi, hugasan mo na na.
Hindi na.
Ang daming abog nga. Kala mo.
Ah, oo nga pala. Mamaya, ayun, may pangsala naman ito.
Yung isa, oh.
Malaki.
Ano? Yung isa. Sira na yung malaki, boy.
Pero ano?
Tiyan, tinan mo kung pwede pa yun. Pwede pa ba yan?
Pwede pa yan.
Pwede pa yan ah.
Pwede pa yan. Yan eh.
Hindi na nga abutin, ah. 4 minutes na.
Lalagyan na natin ng saan yung paminta?
4 minutes na, 4 minutes.
Saan nilagay yung paminta?
Hugasan pa pala to. Hugasan pa.
Lalagay ko nga pala itong sili. Sili. Paminta.
Si mama kasi hindi makakain ng maanghang eh. Masarap sana maanghang yan.
Siling pula, no?
Oo. Hindi, kahit konti lang ilagay mo. Dalawang piraso lang.
Yeah.
Parang nakurot-kurot lang sa bibig, sabi ng iba. Nakurot-kurot daw sa bibig. <laughs> Ano yun? Sa NHA? Resibo? Bahay?
Oo. Bayarin na naman sa bahay yan, bahay. Kaya mo yan.
Si Buhit kaya, naka ilang hulog na kaya si Buhit dyan. Di ba nag-ano na yun din dati?
Dati naman naghulog siya.
May notice na yun dati si Buhit nakalagay dyan. <laughs> Ah, aabot yata ng ano boy, 6 minutes oh. Di pa nagpa-full memory oh. Wala kasi akong ibang video, ito lang eh. Binura ko na kasi yung mga upload ko dati.
Lagyan na natin ng konting lasa yan.
Magsi 6 minutes na siya.
Lagyan ko na asukal yan.
15 minutes. 15 minutes.
Bilis na, kulo na agad. No?
Pag sa YouTube ko i-upload to, ang tagal nito. Kasi ang 1 minute nga lang in-upload ko, ang tagal din eh.
Mm.
Tagal mag-loading.
Depende sa ano yan.
Tagal mag-loading.
Sana umabot.
Baka abutan pa nga talaga pag lunod niyan. Hindi pa nag-ano eh.
Hindi rin naman nababasa kasi ito. Gabi nga eh.
Oo, hindi yan nababasa eh. Mamang kulit.
Wala.
Kahit hindi mo naman hugasan yun, okay na yun.
Hindi nga nahugasan yun.
Oo, ano mo lang konti kung ano.
Wala din, hindi na nababasa eh.
Hindi nga nababasa eh, sabi ko sa'yo eh. Mamang na-ignore talaga si Mamang. Ignore. Napapahugasan niya, hindi nga nababasa yan.
Nakahalo yan ganyan. Mamaya ko ilalagay yan pag naka ano na yung mga gata. Sarap niyan.
Pakukuluan mo rin yung kakanggata niyan mas gusto eh.
Mm.
Kasi yan yung nakakaano pag nahihilaw yung gata.
Magmamantika na.
Yung iba kasi hindi marunong maggata eh, kaya nakaka ano eh. Nakakaano ng tiyan. Ah, wala pa boy oh. 7 minutes na boy. Ah, sige lang, hayaan ko lang siya kung hanggang saan talaga yung kaya niya.
Pati hindi pwede yung hinahalo ka ito. Hayaan mo lang itong ano. Palubog lang. Bawal halukayin yan eh. Yan ang turo ng ano. Hayaan mo lang yan siya. Tapos tatakpan lang.
Yan, nilulunod na yung gabi. Yung pinatuyong gabi. Okay, okay na to.
Dapat may editor ka kasi talaga. Kasi kahit putol-putol yan, pwede mong idugtong yan.
Meron naman editor to. Hindi ko kasi ini-edit. Hindi ko na ini-edit. Parehas lang yan. Yan, okay na yan. Nalunod mo na yung gabi.
Mm.
Laing na nga siya. Oh, inabot pa ng, abutin pa yata ng 9 minutes to ah. 9 minutes, 9 minutes. Ayun, nalunod na lahat ang gabi. Pahihigupin na yan sa sabaw.
Ganyan lang siya, hindi siya galaw-galaw.
Ayun, takip ah, banlawan mo. Malinis yun eh. Banlawan mo lang. Takpan mo muna. Yan, takpan muna ng ilang minutes.